Okay. So, ibibigay ko po sa inyo ang mga ingredients nito. Panoodin nyo itong video na to at matututo kayo. Napakadali lang. Basta tapusin itong video, matututunan nyo. Okay? Yan. Mag-i-start tayo ng igado ng Ilocano. Marunong ba kayo kung magluto niyan? Pag kayo hindi marunong, mag-message na kayo sa akin at patuturuan ko kayo. Kasi ako hindi rin. Yan yun. Ang ingredients po niya, binabad po yan natin last night na pork belly yan. Binabad po sa suka at saka sa toyo. The whole night. And then ngayon, iisangkot sa natin ng ganyan. Tubiran muna natin para mamaya na ulit. Yan na. Ilang minuto nang kumukulo to. Kaya ito na ang sitwasyon natin. Siguro mga 2 hours pa bago maluto to. Or 1 hour. Hintayin natin na yummy yummy. Ito, isusutay natin ng ibang ano to. Ito, isa ito sa isasama natin sa ano, sa igado. Bell pepper yan. Yung yellow. So isa yan. Tapos ito yun. Yung fish naman yan ay isa din sa ingredients ng Ilocano igado. Lutong Ilocano po yan. So, lulutuin muna natin na konti yan and then saka natin imimix dito. So, ito yung style na ating pagluluto. Ewan ko lang dun sa ibang ano, kung paano ang style din ng pagluluto ng igado. Siyempre, iba't iba naman yon. Ito naman yung liver. Yan. Hello pa yan. Sasama din natin dito yan. So, matagal ko din ito napag-aralan yung pagluluto na to. So, ilang beses ko rin ginawa to bago ko napag-aralan. Siyempre, hindi naman tayo Ilocano. We are from Quezon Province, Sariaya, Quezon. Yan. Pero nung natikman ko tong ano na to, tong igado na to, kasi hindi naman kami nagluluto nito sa ano eh, sa Quezon eh. Ang ganyan. So, imimix na po natin yung ano, yung atay. Yan. Mutan nyo. Yan. Tuloy na po natin ano na yan, yung pinagbabadan po nitong ano, nitong mga belly.
Nung isinangkutsa po natin, in-slice natin yung liver, tapos doon natin ilagay. So, binabad din ng konti. Pag naluto, patitikmin ko kayo. Kung bigyan nyo sa akin yung address nyo, papadala ko kayo. Okay? So, ito yung ano. Talaga magluto, grabe. Okay. Lalagyan natin yung ano, yung green chicken. Ayan. Isa yan sa nagpapasarap sa igado. Ayan. So, ibibigay ko po sa inyo ang mga ingredients nito. Panoodin nyo itong video na to at matututo kayo. Napakadali lang. Basta tapusin itong video, matututunan nyo. Okay?